Hi guys, welcome back again. So since galing tayo sa Pilipinas, nagbakasyon. So, may bibigyan ako ng pasalubong dyan sa harap ng bahay namin si Kuya Joel. So, ito yung ibibigay natin. Kasi bigyan ako ng tabiya nung kumpare ko. Pinadala sa kanya, so binigyan ako. So, medyo marami naman. So, why not to share, di ba? So, ito yung pasalubong ko na ibibigay sa kanya. Chidings galing Iligan. So, pag pumunta kayo ng Iligan, don't forget to visit Chidings. So, yung Chidings hindi na alam, ano, no, pinopromote ko. Walang bayad to ha, para sa Chidings. So, tsaka may hopya din siya na, ano ba to? Zamboanga City Pride. Doon ko rin ito nabili sa Iligan, sa shop ng Chidings. Tapos ito yung may mga pastillas konti. Konti-konti lang kasi hindi naman talaga marami yung binili ko kasi yung ano ko, yung ang tawag nito, baggage allowed ko from Cagayan to Manila. Kasi na hindi ako ano eh, hindi ako connecting flight, separate yung flight ko. 20 kilos lang. So, mayroon tayong tuyo. Tuyo. Tatlong klaseng tuyo. Ito, tuyo. Tsaka yung kasi pag taga Luzon kasi, karamihan dinadala nila, kadalasan dinadala nila yung tamban tuloy. Sa amin kasi hindi. Ito yung galunggong. Oh, tinatawag namin na marot or goodbye head. So, right now, dadalhin natin to kay Kuya Joel. Tapat lang ng bahay. So, let's go. So, ayan guys. May pulis pa. Hello po, ate. Ay, kuya. Ay, nag-doorbell tayo. Yan si kuya. <laughs> So, may hinahabol pa guys na ano. Kuya, nagba-vlog ako.
Ay, ay.
Hello, Kuya Joel.
Sa Tagalog, Bisaya na to.
Bisaya ta eh.
Ay, maayong hapon.
Maayong hapon.
Salamat sa pasalubong.
Hi sa taga, saan kuya?
North Cotabato.
North Cotabato si Kuya.
Taga Makilala.
Oh, makilala. So, Kuya, ang akong pasalubong kay gamay ra man gud.
Okay ra.
<laughs> Kay 20 kilos ra man gud Cagayan to.
Daghan kay kayo paborito pag ako. So, kuan kaning Isa ni?
Hupya.
Hupya.
Hupya man ni. Mo man ni kuan sa Iligan. Ang kaning pastiles kay gitunga-tunga na lang nako kay kaning Actually akong gitagaan kamo ra man og secret.
Ya, sigurado, Sigurado na ibulad pod.
<laughs> Nay bulad oh. Ang bulad magud 1 ka kilo lang, tag 1 ka kilo kay gini kay nanubra gani ko eh, abot ko 28 akong baggage, nagbayad ko pila to eh.
Nya, salamat kayo.
4,000. Oh, okay ra kayo.
Kaya suportante ka sa imong vlog.
Ah, so, mo na si Kuya Joel. Oh, mo ni balay ni Kuya Joel.
Salamat.
<laughs> Oh, mayang mga anak mga English na ni. <laughs> Okay. Can you still learn how to speak Bisaya, Tagalog or what?
Kamusta?
Ano sa
<laughs> But you speak more on English, right? Oh, pati yung papa magsunggo na. <laughs> Pati, ama si ate ko yan.
Ay, doon nasa nagpatulog sa
Oh, sige, eh, kay, oh. Mora po akong gihatod kay makalimot na pug ko.
Salamat kayo. Salamat Okay, salamat.
Oh, thank you, kuya. Oh, next time again. <laughs> So, mora to, guys. Eh, kuha naman diri alas 9, di na ta pwede magdugay kay sa ni oras alas 9, alas 9, alas 8. So, muna among balay diha ah, diri ila Kuya Joel. So, muna ilang sakyanan. So, baro yayamanin. So, di ba? Kung makita nimo ang among lugar diri sa Ponoka, di ba, peaceful kay siya, walay nagdagandagan, walay naglakaw-lakaw. No, di ba? Wala na siya kasimple ang among lugar diri. Simple pero rock. Lagi. So, mura to. Di na ta magdugay kay mga tuog na pud sila paingon. Ang importante nahatag nato ato ang gamay nga pasalubong para sa mga kuan. So gamay ra gid siya. Kaya ako manggong baggage nag-exchange. Di magug ko connecting flight from Canada to Cagayan de Oro. So pag abot sa Manila, kuan siya. Nag-book na po ko pa Manila to Cagayan kay dili mahal kayo. Oh, kaya akong pag-uli man gud bakasyon, di ko siya bakasyon, totally bakasyon. Kuan na siya, namatay akong papa. So nakauli ko. And then so that's all for today. Bye.